Hello, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. Ngayon, ang first nating gagawin ay yung Fast Talk with the Vets. Okay? So, kasama natin si Dr. Emilia. Ngayon, ang unang tanong, Doktora, coffee or tea?
Coffee.
Morning or evening?
Both.
To be beautiful or to be smart?
Smart.
Career or love life?
Ah, ang hirap niya na. Kinakareer ang love life.
Okay.
<laughs>
Yakap o halik?
Yakap.
Mahal mo o mahal ka?
Mahal ko.
Okay. Lights on or lights off?
Depende sa kaso. <laughs> Ano to? Pag blood collection, lights on.
Okay.
<laughs>
Sex or chocolate?
Depende sa chocolate. <laughs>
Okay. Okay, Doktora, Q&A. Motto in life?
Ah, wala na akong ganyan. Ano ba? Bumoto ng tama. <laughs>
Okay. Greatest fear?
Oh my God. Emerging <laughs> infectious diseases.
Okay. In favor of same-sex marriage? Kung
Same-sex union.
Okay. Okay. Guilty or, last part na lang to, Doktora. Guilty or not guilty? Went to school drunk?
Not guilty.
Sang in the shower?
Guilty.
Okay. <laughs> Tinakbuhan ng enforcer?
Not guilty.
Okay. Dumaan ng, okay, last na lang ito, Doktora.
Oh.
Nagpaasa, blank.
Nagpaasa?
Nagpaasa, blank. Tuloy mo, Doktora.
Ah. Ha? Nagpaasa. Tapos, itutuloy ko.
Yes, Doktora.
Parang ang hirap ng tanong na yon. Nagpaasa siya? Ano? <laughs> Hindi ko alam yung...
Nagpaasa, blank.
Ano ba na? Trend ba yon?
Old, ala, Doktora, old ko lang naman yun.
Ah, okay. Nagpaasa na papasa.
Okay.
<laughs> Oh my God. Uy, never ko yun ginagawa. Prangka ako, sinasabi kong bagsak sila. Hindi. Hindi ako nagbabagsak ng estudyante.
Okay, Doktora, thank you for your time.
Walang anuman po.
At maraming maraming salamat, Doktora. Okay, so yeah.
Akala ko serious.
Hindi, Doktora. Thank you, Doktora.
Kinabahan ako, baka kako.